Mga guys, ang ating laging nalalaman na sasabihin, halos lahat naman ng mga Pilipino kung saan man bansa, ang ating laging nalalaman at ating alam na sabihin, ang ating laging sinasabi, tama ako. Pero ang hindi nating alam na sabihin, yung mali ako. Sa madaling salita, walang karamihan sa atin, walang aamin, hindi umaamin sa madaling salita sapagkat lahat tama. Tama ako. Wala naman nagsasabing o nagsisigaw dyan na, oh tama, uh, kung mali ako, mali ako. Bihira, halos lahat tama ako, lalo na sa mga pangyayari na hindi natin naasahan. Ang laging sinasabi, tama kami, tama sila, tama, tama ako, mali sila. Diba? Ganun, ganun lagi ang naririnig natin. Ang hindi natin napapag-aralan na sabihin na mali, mali ako. Diba? Lalo na kung tungkol sa mga alitan, mga hindi pagkakaunawaan. Wala naman nagsasabi, oh, mali kami, mali ako. Laging sasabihin, tama kami. Kahit nakagawa na na hindi tama, tama pa rin. Sila na yung nagkamali, sila na yung gumawa na hindi tama, tama pa rin. Ayun lang ang natututunan natin mga Pilipino. Bagamat hindi natin napapag-aralan yan sa ating eskwelahan, hindi natin natututunan sa school, hindi na tinuturo ng ating mga teacher sa school na sabihin kung ano ang sasabihin, pero natututunan kahit hindi itinuturo ang salitang tama ako. Pero yung mali, mali ako, yun ang hindi natin natututunan na sabihin sapagkat laging tama. Tama ako. Walang nagsabi na mali ako. Bihira yun. Puro mali. Lalo na pagka may problema na sa isa't isa, lahat gagawin tama kahit mali. Kasi yun ang natutunan eh. Bagamat hindi natin napag-aralan sa school na sabihin ang tama ay natututunan na, na natin. Kaya tama, puro tama, kahit nakakaperwisyo na, sila pa ang tama. Kaya ang alam natin sabihin ay karamihan puro tama. Kaya kahit nakakaperwisyo, nakakapinsala na, sila na yung gumawa ng hindi maganda, hindi mabuti, tama pa rin. Kasi yun lang alam natin sabihin, tama ako. Tama ako. Kaya yun ang aking masasabi sa madaling salita, walang umaamin kung nagkakamali tayo. Paglalaban natin kahit hindi totoo, kahit napatunayan na kung sino ang naggawa ng hindi tama, tama pa rin. Sinabihan na tama kahit sila na yung nakakaperwisyo, sila na yung nag-, nakagawa ng hindi mabuti, Sila pa rin ang tama. Kaya yun ang ating natutunan kasi, tama ako. Tama ako, di ba? Kahit na napatunayan na, hindi ako. Yung pang-isang ating salita na laging sinasabi ng karamihan, hindi ako, baka sila. Hindi ako ang hinahanap nyo. Ang hinahanap nyo ay nawawala. Diba? Kaya hindi ako, hindi ako ang hinahanap nyo. Ang hinahanap nyo ay nawawala. Kaya yun ang pangalawang salita na natutunan natin. Hindi ako, baka sila. Yun, di ba? Kaya bagamat hindi natin itinuturo sa school, alam na natin yun eh. Kasi nasa isip na ng tao eh. Malalaman mo na yung tao na talagang masama ang isip kasi yun ang unang iisipin eh. Tama ako, hindi ako. Di ba? Pagka yung taong ano eh, na punong-puno ng hindi maganda, yun ang laging lumalabas. Di ba may kasabihan, kung ano daw ang bukang bibig, yun daw ang laman ng dibdib. Kaya yun ang ating laging natutunan agad na salita, tama ako. Hindi natin natututunan yung salitang mali ako. Ibig sabihin, walang umaamin sa mga ginawang masama. Kahit sila na ang mali, tama pa rin. Diba? Yun o. Yun o.